Kamusta? Kamusta kayo dyan? Maiba naman ang ating uulamin ngayon. Ayan, ang tinatawag na ayan, ihaw ihaw. Ayan. Ito naman yung sausawan. Yan ang ating uulamin ngayon. Para maiba naman. Ah, pero meron pa din tayong mangga. Ayan, nakatabi sa atin ng mangga. After natin kumain, maghihimagas tayo ng mangga. Kumusta, kamusta naman kayo dyan? Ano ang ulam nyo ngayon? Ayan, halina tayo magsalo-salo dito sa ayan, ilang stick ba yan? Yan, isang ulaman na yan. Kaya ba nating ubusin yan? <laughs> Parang isang stick lang yung kaya natin, ano? Ayan. Sana ang lahat ay palaging happy, healthy. Itong pagkain nito ay pwede paminsan-minsan. Ayan, maiba naman. Kailangan nating pangalagaan yung ating kalusugan upang manatiling happy and healthy. Love you all!